Naaktuhan ng mga pulis sa Lapu Lapu City, Cebu ang siyam na taong nagsashabu umano sa isang bahay. Kabilang sa kanilang isang Australianong todo tanggi sa paratang. Makibalita tayo kay Chona Carion ng G M A Cebu.
Sa gitna ng surveillance ng isang pulis sa barangay Poblacion sa Lapu Lapu City, Cebu, ilang tao ang naaktuhan daw niyang gumagamit ng umano'y shabu sa isang sinasabing drug den. Kasunod nito, agad na nagkasa ang pulisya ng raid sa bahay. Naaktuhan nila roong gumagamit ng umano'y shabu ang siyam na tao kabilang ang isang Australiano. Sa isang kwarto sa bahay, nagkalat ang mga drug paraphernalia gaya ng tooter, lighter at foil. Nakuha rin ng pulisya sa bahay ang isang weighing scale, mga nakabalot na hinihinalang shabu at baril.
So during sa verification nato sa surveillance mo man ni naabdan. So medyo na bulabog naman mo to nga gidiretso og nainakupta na nga to ang personnel, tawag og backup.
Oh, mogamit gyud, ma'am.
Inamin din ng iba pang naaresto na gumagamit sila ng droga. Pero ang inarestong Australiano tumanggi sa paratang. Nahaharap sila sa reklamong paglabag sa Dangerous Drugs Act. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.